Yan. Thank you. Okay na? Yun. Pabalik na kami ni Boss Maki at yung mga dala namin ay okay na. Bibili na lang kami ng yelo. Pagdadagdag lang kami ng yelo kay Boss Maki. Ay, Ma'am Anonymous. Ay, sabi niya nga lagi yung tiwala, huwag sisirain. Kaya yun yung pinapahalagahan natin.
Ayan.
Maraming maraming salamat, ma'am. At yun, bigay ko na kay Boss Maki, ma'am, para at least may ano, may hawak din siya kasi ubos-ubos talaga kami. Talaga ibinili namin lahat. Pati pato. Eh kung sakaling ano, magka-aberya kami, naghanap pa kami ng belt para dun sa aircon namin.
Pati pato, ubos.
Eh kung sakali, eh para makarating kami ng maayos, eh, mahirap mag-moist.
Mahirap.
Mag-moist yung ano kasi namin. Although kaya naman namin magbiyahe na walang aircon, pero nagmo-moist kasi yung windshield. Kaya ayun, ito. Ito, sabi niya, bigay ko daw sa'yo bilang pa, ang aga nito ah. Pamasko sa'yo.
Walang yang aga na yan.
Pamasko.
<laughs>
<laughs> Ang aga nito. <laughs> Pamasko.
Ang aga niya na.
Kaya ito pre. Kunin mo na. 1.
Wow.
Seryoso yan pre.
Hindi nga.
Oh, 2. Ah, <laughs> 3.
Oh.
<laughs> Nakagulat. Nakagulat. 4.
Ah.
<laughs> Nakagulat. So, 400.
Ang dami naman ito.
Oh, eh, tingnan ko lang baka sumobra eh. Mag-abono ako. <laughs> Bali, ayan pre ay
Ang dami naman ito.
4,183. 100. Suklan mo ako siyempre.
Ah.
83. Oh, 4,200.
Yun.
So, ayan, ma'am, ma'am.
Ma'am, Anonymous, ayan, salamat po sa maagang pamasko niyo po sa amin.
<laughs> Ma'am, ma'am. <laughs> Yan, maaga pamasko.
Ayan. So, maraming maraming salamat po sa iyong nawalang kapantay na pagsuporta sa amin.
Salamat. Oh. Basta lagi lang sinasabi ni ma'am na yung tiwala, mahirap masira.
Mahirap po kasi.
Yun yung pangalagaan natin. Iba yung tiwala na ibinigay sa akin, sa atin.
Oo.
Kaya huwag natin sisirain at malaking part ng pamumuhay natin yung kahit papaano nabago, umuusad dahil sa kanya.
Parts.
Kaya salamat sa pagtitiwala, sa pagbibigay ng opportunity para sa amin ni Boss Maki. At yun nga, ito, ginagawa namin at pinapahalagahan namin, ma'am, kung ano man yung ipinagkatiwala mo sa amin at makaasa kang hindi namin sisirain. Yan, grabe si Boss Maki, meron siyang sponsor si Boss Maki.
Ma'am, maraming salamat po at napakalaking tulong po ito sa hinihingi mo na tiwala.
Yeah. Basta yung tiwala, hindi masisira. Oo, yun lang yung ano, yun lang yung tanging maibabalik natin, yung tiwala talaga. Maaaring hindi pa natin maibalik kung ano yung Mga ginagawa niyang kabutihan sa atin as of ngayon, kasi nga syempre nandito pa lang tayo sa puntong to. Pero kung ano man yung kalabasan ng mga ginagawa natin, eh talagang hindi tayo makakalimot sa kanya. Maaaring mag-fail tayo, pero hindi tayo susuko.
Hindi tayo susuko.
O, tuloy-tuloy lang. So happy, Boss Mac?
Yan, so sobra, sobra, sobrang nakakagulat.
<laughs>
So, ma'am, maraming maraming salamat po sa inyong maagang pamasko sa amin.
Yun. Ma'am, maraming maraming salamat po ulit. Pagpalain po kayo at naway lalo pa kayong maging malakas, masigla palagi, at lalo pong marami pa po kayong matulungan sana po. Dalangin po namin yung lagi niyong kaligtasan. Mag-iingat sa pagpasok sa trabaho. Alright, salamat po ma'am.
Ayan ma'am, salamat po. Ingat po lagi dyan at God bless po.
Ingat po. Yeah. Yan, so sorry. <laughs> So ayun mga buddy, dito kami ni Boss Maki sa 7-Eleven at magkakape muna. Yung time check natin mga buddy is yan, 11:47 na. So dito na kami sa, saan na to boss?
Ano, Arayat.
Arayat na kami. So ano muna, ayun, pampagising.
Pampagising muna kape.
Pampagising muna at
Wala silang mainit eh. Malamig naman.
oo, tsaka magandang gabing biyahe namin mga buddy kasi yung mga isda namin hindi mabilis matunaw yung yelo. Pag tanghali kasi sobrang init, bilis lang.
Saglit lang. Na yung yelo. Nung bumibiyahe tayo na ano.
No, tanghali no. Ngayon gabi okay, kaya pwede kami mag-stop over. So yun na talagang trabaho natin pre. Kailangan natin magsikap.
Kailangan natin magsikap.
Sa susunod, dealer na tayo. Tayo na yung ano. May mga tracking na nakukuha sa atin. <laughs> Sarap. <laughs>
Yun ang pinaka-ano natin.
Yan ang goal natin.
Goal natin.
Hindi tayo yung ano.
Ano lang, tiis-tiis lang. Darating at malay mo.
Tiis lang. Ano tayo? Merienda muna. Merienda ba ito pre tawag dito? Okay. Gabi man.
Gabi man. Midnight snack.
Minutes na. Hanip yan. Right.
Ayan.
Ano ba ito kape?
Sa nag-comment na bulok yung sasakyan, bakit bulok ang kinuha?
Ayan, baliktaran. Ay, balikan, balik-balikan lang.
Ayan, dato man. Wala mong aberya sa daan.
Ilang balik talaga yan.
At wag po kayong mag-alala, kahit na medyo may kalumaan na nakuha. So, ano na kasi, kinondisyon muna bago, nandyan si Sir Chief at dito rin ako, nakalagi niyang kasama.
Kaya wala akong kaba eh. Kaya kasi bago ko, ako pre, kung kukuha ko ng sasakyan, dala-dalawang mga mekanikong tropa, hindi ka pa ba makakampante? Tsaka di naman nakukuha na hindi nyo yan nakikita.
Yun yung kaibahan ko sa ibang bibili.
Mm.
Yung iba maaaring nagagandahan sa body, nagagandahan sa ano.
Huwag tayong, kapag bumili po kayo ng sasakyan, huwag po kayo tumingin sa ganda ng katawan. Kumbaga sa pag-ibig ay huwag mong basihan yung panlabas na kaanyuan doon sa kalooban.
Ano yan na? Yan na. Pero tagay pre, <laughs> tagay, tagay na tagay.
Ah. <laughs>
Ano to?
Mm.
Thai tilat.
Tayo ano, sa laki.
And so update ko po kayo mamaya at ni Boss Maki. Pero hindi na po namin, titingnan namin kung ano, kung anong oras po kami makakarating mamaya. Pero medyo maaga tayo, no? Madaling araw na.
Oo, madaling araw na ito.
Sakto, bukas palengke, bagsak.
Mm.
Saktuhan eh. Kaya yun po yung ano namin, oras ng biyahe talaga. Para pagbukas ng, pagdating namin, bukas ng palengke, bagsak, oh, uwi na. Pero ikaw, magcha-chop-chop ka pa sa inyo.
Mm.
Ang diskarte niya kasi sa pagbenta mga buddy, siya yung ano, nagcha-chop-chop pa. Sa akin kasi, no?
Kasi hindi man marunong pa eh.
Oo.
Sa subdivision man sila nakatira, hindi man marunong sila magano.
Oo, kaya nga. Tsaka obligado ka eh. Pag sinabing pahiwa na ako, alangan di mo hiwain.
Mm. Mm. Ang kagandahan lang nun, sa kanila ang sa kutsilyo, sa pagsangkalan, hindi sa akin.
Ano yun, paano ang kilo nun? Kikiluhin mo muna na buo o tatanggalin mo muna yung laman loob?
Buo. Buo. Buo.
Buo muna.
Buo. Kasi kung magkano kinuha natin, kung anong pagkakuha natin, yun din ang pagtimbang.
Tama. Kala ko, lilinisan mo muna, tatanggal mo tapos lugi na, no?
Lugi tayo. Lugi. Isipin mo, ilang guhit din ang mababawas.
Oo eh, minsan may yung malaking tuna, may kinain din na yung maliit isda, di ba?
Mm.
Ilang bawas na yun. So, ayan, nalobat na po ako. At di na rin makablog si Boss Maki, gawa ng lobat na rin yung kanyang camera. Kaya, ayan mga buddy. At larga na ulit kami. Alright.